Siguro hindi lang nila na hindi lang sila nakaka-relate sa buhay na meron kami.
Mm.
Sa bu- sa pagsasamahan namin ng mga panahon na yon. Mahirap tayong husgahan ng isang tao hangga't hindi natin nakikita yung, yung tao.
Mm.
Naging uso yung pagbabash sa atin through social media. Kumbaga, connect-connect na lamang yan.
Mm. Mm.
Minsan sa atin, hindi naman nilalahat natin. Likas sa atin mga Pinoy minsan, na kung ano yung nakikita, nababasa, paniniwalaan na kagad.
Yes, oo.
Wala silang uh, batayan kung tama ba to, mali ba to, o fake ba to, kung totoo ba to.
Kung fake ba 'to, kung legit ba 'to, oo.
Una, hindi nila nakakasama yung tao. Hindi nila ako nakakasama. Kung makakasama, kung makakasama nyo lang ako, sa, sa kanyo ako husgahan.
Mm.
Mahirap din po kasi na, ah, pinakisamahan ko yan, pero ito pa rin ang ginawa sa akin. Pero anong rason?
Mm.
Isipin natin, anong rason? Bakit mo ako binabash? Nakasama mo, nakasama kita. Anong pinakita ko sa iyo ng hindi maganda?
Mm.
Minsan hindi natin masasabi eh. Pero minsan, dahil sa social media na rin po, ang iba gustong kumita. Tama po ba tayo?
Mm.
Minsan gustong uh, makilala.
Mm.
Pero in a nice way naman sana.
Mm.
Kasi ako, unang-una, wala naman akong ginagawa sa tao na hindi maganda.
Mm.
Maayos yung pakikisama ko, maayos akong gumagawa ng kabutihan, at maayos din ako na nagtatrabaho para sa sarili ko rin at para sa mga tao na nagtitiwala at nagmamahal.
Mm. Mm.
Sa mga basher naman, wala naman problema sa akin yan.
Mm.
Parte po yan ng trabaho natin at parte yan ng buhay natin.
Mm.
Nandito tayo sa industriya na ganito, tanggapin natin kung ano ang sasabihin, opinion ng ibang tao. Negative man, positive man yan. Pero as long as na alam mo yung ginagawa mo, uh, alam mo yung tama at mali, wala ka naaagrabyadong tao, huwag kang mawawala ng pag-asa na ituloy yung mga kabutihan na ginagawa mo at huwag kang mawawalan din ng pag-asa na may mga tao pa rin na nagtitiwala at nagmamahal pa rin
Mm.
Oo,
sa'yo.
Yes, eto
Pero in a pero <laughs> sabay-sabay.
nabanggit mo yung ano, ah.
Teka lang!
Oh!
Diretsahan tanong!
Oo.
Ayan.
Hindi excited ako dito, ah.
Aha! Ano yan?
Oh.
Ayan, go!
Hmm.
Pero in, in a way, kahit papaano naapektuhan ka rin ba ng pambabash?
Pero
Di ba? Ano yung worst na bash na bashing na natanggap mo?
Opo. Ah, nung una kasi, nung hindi pa naman ako nasa ganitong larangan ng uh, ginagawa, wala naman talaga ako nagig- na nakakaaway, wala akong ginagawang uh, hindi maganda sa kapwa ko.
Mm.
Kumbaga sa simula nung simula, parang nag-start yung mga pangbabash sa akin, yung paninisi ba, na ganito, kesyo ganyan, ganyan.
Mm.
Oo, tama.
Oo, oo.
Sabi ko, wala naman kayo sa lugar na yun, bakit nyo ako sinisisi?
Correct. Oo.
Kung nandun kayo, makikita ninyo.
Mm.
Yes.
Kumbaga parang sa simula, masakit syempre.
Mm.
Ang sakit sobra. Hindi ko matanggap yung mga ganong mga salitaan na, wow, may ganito palang klaseng tao na ngayon ko lang po na-experience, na ngayon ko lang nakita. Ngayon ko lang din na nababasa yung mga ganito na ang sasakit magsalita.
Mm.
Sabi ko, may mga pakiramdam ba to? May mga magulang din ba to? May mga kapatid din bang babae itong mga to?
Mm.
May mga uh, Ah, pamilya ba sila na pinoprotektahan o wala silang pagmamahal sa sarili o wala silang pagmamahal o paniniwala sa taas.
Mm. Mm.
Kaya nila nagagawa yun.
Mm.
Ang sasakit magsalita.
Paano mo hinahan ah, hina-handle yun?
Pero, ayan. Ah, sa taas na lang ako nagtitiwala kasi walang ibang akong pwedeng, ah, pagkatiwalaan, sabihan ng mga nararamdaman ko kundi yung si Lord.
Mm.
Mm.
Pero diretsahang tanong, ginamit mo ba si Mahal?
Mm, ayan na. Mm.
Hindi ko ginamit si Mahal.
Yes.
Sa mga ano, sa mga nagsasabi na ginamit ko, sana stop na natin kasi gaya po ng usapan namin dati, tayo po na kahit saan naman, sinasabi ko yun na wag na nating isipin na ginamit.
Mm. Oo, tama.
Ang pangit po kasi na sabihin ginamit.
Mm.
Kumbaga, tinulungan ko rin naman.
Hmm,
Na,
Kumbaga nagkatulungan.
nagkatulungan.
nagkatulungan, opo.
Oo.
Tinulungan ko siya, tinulungan din niya ako.
Mm.
Kumbaga, kung makikita niyo naman po yung samahan namin, kung mismo kami nakakasama ninyo,
Mm.
Mm.
yung samahan namin solid naman po talaga.
Oo, in fairness.